Okay, uh, una, pakiusap naman po, paki-like naman yung ating video. <laughs> Alright, okay. Uh, Ilocano recipe na naman po ulit tayo. Tipid na, masarap pa. Ayan, masustansya pa. Yan ang importante. Kaya kung interesado ka, paki-subscribe mo na yung aking channel para may ugnayan na tayo. Napakasimple lamang po ito. Uh, sa tubig ay uh, maglalagay lang po tayo ng pinitpit na luya, kamatis, bagoong isda at sahog na pritong isda. Ayan. At uh, ito ay pakukuluan lang natin ng mga dalawang minuto. Yon. Check muna natin yung lasa. Ah, magdadagdag tayo ng konting asin lang. Ayan. Okay. Dito ay uh, pwede na nating ilagay yung mga gulay. Inuna muna natin itong uh, ampalaya at saka okra. Native na ampalaya yung ginamit ko para medyo <laughs> mas matapang yung bite niya. <laughs> Yan. At uh, maglalagay din tayo dito ng konting sitaw lang. Kung ano lang yung kaya ng budget. Pero kung gusto mong mas maraming sitaw, pwede kang maglagay. <laughs> Yan. Lalagyan din natin ito ng uh, siling haba para mas lalong mabango. Ayan. Isang siling malaki lang yan, pinutol ko lang sa gitna. Okay. Uh, ito ay tatakpan lang natin, pakukuluan natin ng mga tatlong minuto. Ayan, pagkalipas ng tatlong minuto, ayun, pwede na nating ilagay yung uh, mga dahon-dahon. Ayan, ilagay na natin yung dahon ng malunggay at saka dahon ng saluyot. Ayan, pinagsama ko na para isang hugasan lang. Okay, ito naman ay uh, tatakpan lang natin ng mga dalawang minuto. Mm, huwag nating masyadong patagalin para hindi siya ma-overcook. Ayan, takpan muna natin. Pagkatapos ng dalawang minuto, eto na nga. Pwede na po tayong kumain. <laughs> Alam nyo, sa aming mga Ilocano, lalo na sa mga mahilig sa gulay, ano, at ayaw ng mga mamantikang pagkain, ay nako, the best na ito sa amin. Mm. Kaya kung uh, ikaw ay mahilig sa mga Ilocanong luto, ano, at umiiwas din sa mga mamantikang pagkain, nasa tamang channel ka, kaibigan. Ayan, maraming maraming salamat po sa panonood muli. At kung hindi pa kayo nakasubscribe, ay subscribe nyo na po para tayo po ay uh, laging uh, magkita-kita <laughs> dito sa aking munting channel. Salamat po muli.